Yan po ang parating pinaalala sa akin ni Tatay Digong noon. Gawin mo lang ang tama. At patuloy po natin ipagdasal si Tatay Digong, ipagdasal ang kanyang kaligtasan, kalusugan at kalayaan. Huwag po tayong tumigil na ipaglaban po ang ating tatay na nagserbisyo po.
Ready na ba, Paranñaque? Dito na, Senator Kuya Bong Go! Go, Bong Go! Go, Bong Go! Go, Bong Go!
Mga kababayan natin tuwing sila po ay nangangailangan ng tulong. Asikasuhin po natin at bukas ang ating tanggapan parati. Mga kababayan ko, may dala lang po akong konting tulong sa inyo ngayong araw na ito. May dala po akong burger. May dala rin po akong konting ano lang, pang-ulam, financial assistance lang po para sa inyo. Lahat kayo makakatanggap. At lahat kayo may grocery packs po. May dala po akong grocery packs. At may container po ako, water container para pang-igib nyo. Kailangan ng tubig. Pang-igib nyo po ito. Iba rin po itong grocery packs. At huwag kayo mag-agawan sa bola. Lahat kayo may matatanggap na bola ngayong araw na ito. At may dala rin po akong vitamins para sa inyo. Ito po vitamins, pampalakas ng inyong resistensya. Pag malakas ang inyong resistensya, mas lalaban po ang inyong katawan kontra sa sakit. At may dala rin po ako mga pamaypay. At may paparaffle po ako. Gusto niyo magparaffle ako? Meron po ako ipaparaffle na isang bisikleta, yung bike sana. Yung bike pwede niyo gamitin papunta ng Tagaytay. At huwag niyo kalimutan magdala ng pambili ng gulong. Pagdating sa Tagaytay, pudpod na ang gulong. At may paparaffle din ako na dalawang sapatos mamaya para sa inyo. Sino may birthday dito? Dami naman may birthday. Ito. Ito, ito. May regalo ako. Happy birthday! Mamaya, pag bago matapos yung ano naman, yung sapatos, bibigyan ko. Yung talagang nasunog yung sapatos, bibigyan ko ng sapatos. Anyway, bilang inyong senador sa nakaraang 6 na taon, gusto ko lang po mag-report sa inyo. I have authored 21 laws. I have principally sponsored 94 laws including upgrade or establishment of public hospital, yung karagdagang kama, yung bagong hospital. Ako yung nag-i-sponsor nun sa Senado. At I have co-authored and co-sponsored 191 laws. At wala ho akong absent sa Senado sa loob ng 6 na taon. Puro po ako trabaho. Makita niyo, nandito ako ngayon. Mamaya, nandun ako sa Senado. Eh, bisyo ko ang magserbisyo sa ating mga kababayang Pilipino. At hindi ko po matiis na nakaupo lamang sa opisina habang ang mga kababayan natin nangangailangan po ng tulong. Tutulong po ako sa inyo sa abot ng aking makakaya. At mga kababayan ko, bilang chairman ng Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad: Malasakit Center, Super Health Center at Regional Specialty Center. Meron na ho tayong 167 na Malasakit Center at meron po kayong Malasakit Center dito po mismo sa Paranñaque. Karapatan niyo po yan, inyo po yan. Nandiyan na po sa loob ng ospital yung PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Karapatan niyo po yan. At pangalawa, Super Health Center. Yung mga Super Health Center, pwede manganak doon. Yung mga buntis dito, sabi ko, ninong ako ng mga anak nila. So meron akong bagong kumare! Meron na akong mga kumare sa Paranñaque, sa Barangay San Dionisio. At itong Super Health Center, iba rin po ito sa Malasakit Center. Magkakaroon po ng Super Health Center sa Baclaran at sa Moonwalk. Diyan na po yung konsulta ng PhilHealth. Diyan na po yung tinatawag nilang magpapacheck up ka. Lahat ng Pilipino, miyembro tayo ng PhilHealth. Kaya babantayan ko po ang PhilHealth para sa Pilipino dahil sobra-sobra ang pera nila. Habang marami po mga kababayan natin naghihingalo, takot magpa-hospital, dapat kampante tayo. Kaya tututukan ko ang PhilHealth. Kung ano mang programa, PhilHealth Konsulta, PhilHealth Yakap, importante po, karapatan niyo po yan. Kaya nag-file din po ako ng bill na mag-issue ng ID para lahat ng miyembro ng PhilHealth ay merong ipapakita at kampante tayo na magpa-hospital, di ba? Hindi tayo matatakot. Tututukan ko po ang PhilHealth para sa Pilipino. Pangatlong naging prioridad ko po, Super Health Center, yung mga heart center, cancer center, neonatal, mga brain and spine, kidney, NKTI, ilalagay na po sa mga probinsya. Ilalagay na sa mga DOH hospital. Batas na po yan. Ako po ang principal sponsor ng batas na yan sa Senado. Maglalagay na po ng mga specialty center sa mga DOH hospital. Ipinaglaban natin yan. Ako po isang probinsyano lamang po na tulad ng iban sa inyo rito. Sino ba mga taga Mindanao sa inyo? Ayun, no? Mga Bisaya, maayong hapon ninyo. Mga taga Mindanao. May Muslim dito? Assalamualaikum. Sino mga taga Visayas naman? Visayas. Visayas. Bulanon, Bulanon. Maayong hapon. Bisaya, Bisaya. Maayong hapon, mga Bisaya. Yung mga Ilonggo. Ah, lente, lente mga Ilonggo. Parente ko yan. Ayun, Ilonggo. Pinsan.
Tayo kasi ang tawag sa iyo Ilonggo, ang pangalan ko Bong Go. Kaya lahat ng Ilonggo, pinsan ko yan. Kaya number one din ako sa Visayas kasi pinsan ko mga Tesoro. At marami akong kamag-anak sa Batangas, Tesoro po. Batanggenyo rin po ang aming pamilya. Bisaya po ako na Batanggenyo. At sa mga taga Luzon naman, taas kamay. Naimbag nga malem sa inyo, Ilocano, marahay na hapon, marahay na aldaw sa inyo. Bicolano, Diyos mabalos, Nay. Salamat ha, salamat sa inyong suporta. Ngayon, yun po ang aking dala. And chairman din po ako ng Committee on Sports. Kagawad, kung may mga paliga kayo dito, inter-basketball, kaya namimigay ako ng bola kasi iniengganyo ko kayo to get into sports, stay away from drugs, to keep us healthy and fit. Alam niyo, isang paraan, pag healthy tayo, mas hahaba po ang buhay natin. Pag physically fit tayo, healthy tayo, di ba? Kaya get into sports, basketball, volleyball, anumang larangan ng sports, sinusuportahan ko yan. At isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City. Meron ng eskwelahan na pwede na mag-aral at the same time mag-training ang student athletes natin. National Academy of Sports sa New Clark City, mga kababayan ko. Ngayon, sinusuportahan po natin ang ating mga atleta. Proud po ako. Dati po, kulelat tayo, wala tayong napanalunan. Sa Olympics, wala tayong gold. Ngayon, 2020, may gold tayo sa Tokyo Olympics. Ngayon naman po, dalawa naman po ang ginto sa Paris Olympics. Suportahan po natin ang ating mga atleta. Chairman din po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Kayo ang kinabukasan ng bayang ito. Patuloy kong susuportahan yung mga panukalang batas na makakatulong sa edukasyon. Pinaglaban namin yung free tertiary education noon. Panahon ni Pangulong Duterte, yung libre edukasyon. At ngayon, nag-file din po ako ng expanded free tertiary education para may mapagpipilian po ang ating mga estudyante pag nasa kolehiyo na po sila. Tututukan ko po ang edukasyon bilang chairman din po ng Committee on Youth sa mga kabataan. Mga kabataan, malay nyo, kayo ang maging senador ng bayang ito. Importante, mahalin po natin ang ating bayan. Unahin natin ang interes ng bayan, interes ng bawat Pilipino. At hindi hindi tayo magkakamali dyan. Yan po ang parating pinaalala sa akin ni Tatay Digong noon. Gawin mo lang ang tama at hindi hindi ka magkakamali. At may pakiusap lang po ako sa inyo, ngayong araw na ito, patuloy po natin ipagdasal si Tatay Digong, ipagdasal ang kanyang kaligtasan, kalusugan at kalayaan. Huwag po tayong tumigil na ipaglaban po ang ating tatay na nagserbisyo po sa atin sa 6 na taon. So maraming salamat po sa mga taga Parañaque. Tandaan nyo, mahal na mahal ko po kayo rito sa Parañaque at bukas po ang aking opisina para sa inyo lahat sa abot ng aking makakaya po. Thank you very much. At meron lang po akong sasabihin sa inyo. Ito bang, tawagin niyo lang akong Kuya Bong Go.